Tingnan nyo ho yung ilog nila dito, napaka-berde pa, malinis ho yan, malalim din at berdeng-berde. Ito ho ay sa Barangay Balansay, Mamburao, Occidental Mindoro. At ito yung kanilang bagong gawa na tulay. Ito ay Sawmill Bridge data ang tawag. Doon sa kabila oh. Ito ho ang pabayan, galing dito sa kaliwa tayo, eh pauwi tayo ng bayan uli. Ito yung kabilang side ng tulay. Oh, berdeng berde eh. Kaganda. Ayan, ay din ho magandang ano, yung bagang ang bangka ay fiberglass. Tapos sa bangka-bangka, parang merong plano yata dito na gawa ng floating restaurant, yung balsa na pwedeng ka hila-hilahin dyan at may kainan din sa itaas. Napakaganda ho. Ay napakahaba ho ng ilog na are. Napakaswerte pa ho at buhay na buhay pa ang ilog din sa Mamburao. Ay doon sa atin, patay na patay.